Unti-unti na nga nga naibabalik ang mga naapektuhang transmission lines ng National Grid Corporation of the Philippines dahil sa Bagyong Tino. As of uh, five P M, nasa apat na lamang na sixty-nine K V line itong hindi available at patuloy na isinasaayos sa kanilang mga tauhan. Kabilang dito ang Maasin Baybay Line, Ormoc San Isidro, Ormoc Baybay, Kalong-Kalong, Austria at uh, Asturias at San Jose Bugasong Line. Iisa na rin ang apektadong one hundred thirty-eight K V line at isang two hundred thirty K V line. Nagsasagawa pa rin ang pagpapatrolya ang mga line crew ng N G C P para alamin ang lawak at pinsala ng bagyo sa kanilang pasilidad. Nagpapatuloy naman ang simultaneous restoration activities sa mga lugar na pwede nang pasukin ng mga tauhan ng N G C P. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Gerald T. Tatak, R M N.